Ma, ano? Pinapatawag ka ni ma'am sa school bukas, ma. Patawag na naman, Junjun! Ano na naman yan? Basta mapamunta ka na lang doon. alikang! Ngayon na tayo pumunta! Dalihan mo! Hmm. Bagsak talaga tong Junjun na to. Magandang hapon po, ma. O, ka? Nanay ka ba Junjun? Ay, opo, ma'am. Eh, ano po problema sa anak ko? Ay, naku, madam! Yang anak nyo kain-tulog lang dito sa klase ko, kahit di parese eh. Ah, ganon! Totoo ba yan, Junjun? Oo, ma'am. O, diba? ay e, teka lang naman, ma'am! kain tulog lang din naman ginagawa siya sa bahay namin eh Pinatawag ko ba kayo Ay, hindi naman ho di ba ma'am o oh, okay na tayo ma'am nandito na ako nakapag na tayo ha o oh, ako naman dun dun uwi a few moments later dun dun kumain ka dalaan mo eto na ma'am ayan teka ay hello po madam napatawag po kayo ay paano ba to ma'am kumakain yung anak ko ngayon paano pong gagawin madam abay malamang pinapatawag din kita dito sa bahay namin ngayon ah sige po madam papunta na po ako Dali, mo -an ano oras na hello po madam ay ayan yung anak ko kumakain kita mo ay opo oh makain nga po okay na pwede ka na umuwi ay sige po ano una na po ako patay ito po sa kala mo ha yun, yun, matulog ka dalihan mo eto na ma. isa pang hindi na talaga sinasabi ko sa'yo Ayan, tulog na. Teka. Alam mo, pakakatulog na di. Hello po, madam. Ay, paano ba ito, ma'am? Tulog na yung anak ko. Pinapatawag kita ngayon din dahil amo, hihintay kita. Ay, ganun po ba, madam? O sige po, papunta na po. Magmadali ka, dalihan mo! Ay, hello po, madam. ay nakikita mo yan, ma'am? Tulog na yung anak ko. O, sige na, pwede ka na umuwi. Sige po, madam. Una na po ako. O, bukas ulit, ma'am. Ganun ulit. Ah, madam, ipapasa ko na lang po yung anak niyo, opo, para maging okay na po tayo. Sir, ba yan Opo, o, oh, kayo Okay, yung babae, eh, 98 na agad yung grade sa akin ni eh, Junjun. Tapuan ko na po agad siya, o, oh, oh, para masaya po tayong lahat. Ayan, ganyan nga. Sure yan, Go! go,